Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok, twenty-four Oras.
Magandang araw po! Ito po si Attorney Sonny Matula, defender ng mga manggagawa. Alam niyo, maraming nagtatanong sa atin sa panahon ng Alert Level three kung pwede bang hulihin ang isang taong walang bakuna. Mga kasama, hindi po krimen na hindi bakunado ang isang tao. At wala pong batas na nagpaparusa sa mga taong hindi bakunado. May prinsipyo po tayo sa criminal law, nolium crimen, nolia poena sine lege. Kung walang batas na nagsasabi na ito ay krimen, wala pong parusa o walang sinuman na, walang sinuman na paparusahan. Ang ating Republic Act eleven five two five o yung ating vaccination law ay nagsasabi na hindi po mandatory ang vaccination at ito po ay hindi compulsory requirement sa anumang transaksyon sa gobyerno. Kaya po, huwag po kayong matakot kung hindi kayo bakunado, hindi po kayo mga kriminal. Siguro sa panahon ngayon ay kung hindi kayo babakunado, ay papauwiin lang kayo at hindi po kayo dapat maggala-gala sa kalye. Mga kasama, mga kasama, ating tandaan na walang batas na nagpaparusa sa sinumang hindi bakunado. Kaya po, hindi pwedeng hulihin o i-detain ang isang taong hindi bakunado. Maraming salamat po. Muli, ito si Attorney Sonny Matula, defender ng manggagawa. Magandang umaga sa lahat.
Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima nakatutok, twenty-four Oras.